Pero baklas na <laughs> naman yung bumper natin. <laughs> Hindi ko na mabilang kung ilang beses na magbaklas. Kasi dumating na yung L E D lights. Park light, tsaka ewan ko, reverse light ba tawag dyan? Or uh, signal light din sa likod. Ito yung H four L E D. Pero parang ayoko ikabit to eh. Mamaya sukatin ko yung init niyan. Then ito, T ten ata kung di ako nagkakamali. Pinagbibili ko na lahat ng meron dun, pati ito. Pero feeling ko hindi kakasya to, parang ang haba eh. Then ito, eleven fifty-seven ba to? fifty-six yung dalawa. Yan. Tapos yung isa single. Para sa likod to. Kaso hindi ko ata magagawa to ngayon. Naalis kami. Ito munang harap. Ito, park light tsaka signal light and headlight. Tapos itong baklasin natin dito. Ito kasi nakakapit yan dyan. Yan. Kapag di nyo tinanggal yung bumper, ang hirap. Yung iba dinudukot, hindi na tinatanggal dito. Dito lang tatanggalin. Tsaka dito. Subukan din natin yun. Tapos dudukutin lang dun. Eh, medyo maarte tayo. Baka may mabengkong tayo dyan. So, wait lang. Baklasin natin to. Naka-L E D na rin to eh. Yun, iba no. Pero mahina yan eh. Uh, eighteen watts lang ito. eight. Pero, pag nagda-drive ako, ang dami na rin nagrereklamo. Lakas daw, nakatutok na naman sa baba. Nakasagad na. Maganda, naka-projector talaga. Eh, baklasin natin to. So, game. Ito muna baklasin natin. Phillips to eh. Medyo malaki. Hindi ko nga na masyadong naigpitan to. Oh, baklas agad. Wala, wala akong magnet. Meron pala akong magnet. Neodymium, Neon, Chuchu. Yun. Dali kuha. Then, uy, umuulan. Ayos ah, init tapos umuulan. So, next yung dalawang bolt to. Naka four millimeter na ako na J D M. Kung trip nyo bumili nito, nandyan naman yung uh, product link. four millimeter na Allen key gamit ko. Parang mas malinis kasi siyang tignan. Although, hindi na siya orig. Tsaka hindi na ito kinakalawang. Hmm. Pwede rin yan sa plaka. Plaka sa license plate. Hindi pa naman mahulog to eh. Hindi nga ba? <laughs> Hindi pa yan mahulog, pero alalayan nyo. Ako, kabado rin ako dito eh. Mga biglang tumalsik. Nabaklas ko na to dati. Uh, dalawang beses ata, pero hindi ko na rin matanda kung paano. Yan. Okay na. Ah, hindi. Hindi pa ata malalaglag to. Uy, nalaglag washer. Yun.
Di pa siya nalaglag kasi naka ano pa yan para may slot. Ingatan nyo pala to. Pag natanggal nyo lahat ng bolts, may tendency pag nasagi, malaglag agad. Kasi ito na lang yung nakakapit dyan, dito sa baba. Kanina pag pitik ko, buti nahawakan ko. Ito, madali nang tanggalin to. O, di ba? <laughs> Tanggal. So, yung wire, huwag nyo agad hugutin, baka sumama yung mga wire. So, ayan, tatlong socket yan. Ito yung sa H four, sa headlight. Tanggalin lang natin to. Huwag nyo hilahin sa wire, ah. Dun sa socket nyo hawakan. Yan. Tapos, park light ata to, to, to. Twist and ano ata to, pull. Park light pala yung twist and pull. To, to, to. Sana nakita dun, no? Ito, ang hirap tanggalin. Ayun, ganun din pala. Twist ko to to the left. Yung isa rin, testing nyo na lang kung to the left o to the right. Oh, apat pala. Meron pa isa ito. Ano to? Ito yung sa sa focus kung taas sa baba. Uy, umuulan na. Ito, hugot lang. Grabe, umuulan na. Ayan, tanggal na siya. Biglang umulan. Init-init, biglang umulan. Papatayin tayo ng weather ngayon. Ayan na siya. So, palitan natin dito. Pero bago natin palitan, pakita ko muna sa inyo kung gaano kainit yung stock natin. Tanggalin natin yan mamaya. So, tanggalin natin tong uh, bulb. Hilahin lang naman tong gome. Dandanin nyo para hindi mapunit. Original yan. Ang hirap maghanap nito. Dati sa Mazda ko lusaw to kasi sobrang lakas nung na, kinabit na aftermarket nung dati may-ari. one hundred slash ninety, one hundred watts. Ito, nasa na yung lock. Pindutin lang to eh. Ito, ito na yung sa ano natin. Uh, tawag dito. Bulb. H four bulb. Naka double ano pala to, double lock. Pindutin nyo lang dito sa taas. Tulak nyo pababa tapos ihawi nyo lang. Yan, ganito. So, ayan, tanggal na isa. Ito naman, ganun din sa kabila. Yu, dandan. Baka tumalsik. Pag tumalsik yan, G G. Ang bulb. Ito yung L E D ko. Hindi siya ganun kalakas. Di naman ganun kayo na. Sakto lang. Lagyan mo natin dyan. Pag install back nyo, ganun uli. Ito yung nakakabit na. Ito pala yung pinalit ko, Osram. Baka magpalit uli ako ng Fire Eye. Eh, Fire Eye. <laughs> Fire Eye. M T B pala yan. Fat Eye. Baka ito yung kabit ko mamaya. Pero sukatin ko muna yung init nito. Ayoko kasi na masyado mainit. Mabilis maninilaw yung ano.
Headlight natin. Walang nakalagay kung ilang watts to, pero alam ko ano lang to. Mas mababa to sa sixty. Parang mga forty o fifty to. fifty. Pero ito, alam, alam ko eighteen to. Itong Osram na gamit ko, Japex nga lang to eh. So, nasan yung orig natin? Ito yung orig. Nilagay ko lang sa lagyan ng Osram. Ito, ah, hindi ko alam kung anong brand nito. Walang nakalagay. Hindi ko mabasa. Philips! sixty to, sixty by fifty-five. Yan, madali ang pagkabit niyan. Ganun lang. Haway mo lang to. Tapos may pattern naman niya. Tapos ganyan. Tapos lock niya, lakasan ng ulan. Yan. Ito. Yun, ayos na. Salpak na lahat yan. Kaya nakakabit na siya. Itong sa kanan, puro stock to. Stock bulb, stock something. Stock na park light, stock na headlight. Dito, L E D. Ganda ng amber ang kulay. Oh. So, pakita ko sa inyo. Ano to ah, sixty watts lang yan. Ah, sixty fifty-five kung gaano kainit yan. Ito, measure natin. Stock light to, sixty fifty-five. Boom. Tingnan nyo kung gaano kainit. Hindi pa sa bulb yan, ha? Sa metal yan. O, lapit natin. Ayan yung bulb. Grabe, no? two eighty, two fifty. Kaya pala nalulusaw yung sa akin, yung sa one hundred. Mas mainit. Ito yung L E D. eighteen watts ata to or eight. Yan lang siya. Sa metal yan, ah, sa body. Dun sa mismong ilaw. Yung makita, thirty-two pa rin. thirty something. Itong L E D natin na park light ata yan. twenty-five. forty-four, forty-five. Medyo mataas yun na L E D. Ito, ito yung stock. fifty. Oh, grabe, mataas din to. hundred plus. fifty. Taas to. Mataas yung mga stock. Kaya pala nalulusaw iba. So, patayin ko muna. Problema natin ito. Signal light ba to? Wala. Wala dun sa binili ko. Maliit eh. Mamaya, ugutin ko. Pakita ko sa inyo. Ito naman pala isa yung Fat Eye. Pinalitan ko yan. Hindi na ako sa rami. Ito yan. Si Fat Eye. Ang pangatlo ng pangalan, no? Pero ang ganda na itsura niya eh. Meron siyang built-in heatsink pero walang fan to. Hindi ko alam kung fifty watts to o thirty-five. O, sukatin natin. Mas malamig pa rin to. Pero mas mainit doon sa isa kong L E D. forty-two. Dito sa ilaw. Pinakamataas sa record data nito is seventy.
Yan siya, fifty-five. Sige, yan yung stock natin. Ganun pa rin yan, walang magbabago. Oh. Eh, teka, mali. Dito pala sa body. Yan. Sa body, yun oh. Kung mismo sa ilaw, G G na oh. Taas din, two seventy. Pampang one hundred yan, baka three hundred Celsius na yan. Tapos yung pagpatay ko kanina, pagpalit ko nito, nahawakan ko kagad. Ito malamang hindi, medyo mas mainit to eh. So, ito, pakita ko sa inyo to. Iba yung sukat. Mali, wala dito. <laughs> Wala dyan. Saan tayo maghanap nun? So, ito mga lods, yung wala akong makitang size. Kasi yung binili ko, T ten ata ito. Ito, ayan. Ito, kasya to sa park light. Ito rin. Ayun. Kaso to, signal light ata natin. Binuksan ko to, Manila pala. Oh, toink! Iba eh, malaki to eh. Hindi kakasya to. Oh, luwang. Ito isa. Hindi rin kasya. Oh, lats, patay. Saan tayo maghahanap niyan? Crap. Hindi ko alam kung ano size ito. Kung alam nyo, pa-comment naman para makabili ako. Kasi medyo mainit to. Pero ang ganda ng ilaw din ito eh, no? Ito ata yung signal light. Ito, tsaka na natin to gawa ng video dahil aalis na kami. Muulan pa. Kagabi. Baka ito pa rin yung gamitin ko. Ito wala nang pahinga-pahinga. Ilang segundo lang. Lamig agad. Nahawakan ko eh. Yung stock. <laughs> Ilang minuto bago nyo mahawakan. <laughs> Init. So ito pa mga lods. Papalitan natin to. Stock to eh. Yan, mainit. Tsaka mahina. Madali lang siyang tanggalin. Uh, pipindutin mo lang sa taas. Parang gaganyan mo. Then dahan-dahan. Or dalawang kamay. Pero kaya ko naman isang kamay. Ang problema, yung papalit ko, masyadong mahaba. Minsan nagana siya. Minsan hindi pag natulak. So hilahin lang to. Peanut bulb ata tawag dito. T ten. Dahan-dahan baka madurog. Takot. Yan to. Kapit natin. Umulan eh. Kaya parang ano, parang ang dilim no. Kaya tapos pag binuksan, ang lakas niyan. Oh, grabe, ang ganda, amber. Dapat pala puti na, no? Pero parang mas gusto ko amber, parang stock pa rin dati yan. Kaso pag kinabit ko to, hindi siya nagana kasi tumatama. So kailangan ilutin niyo yan. O yan, wala, diba? Nawala. Kailangan matsambahan nyo kung paano. I-adjust, adjust lang yan.
Ayan, ayan, ayan. Okay na. Patayin na natin. Pero pinalitan ko, eh hindi ko naman ginagamit talaga yan. <laughs> Hindi ko <laughs> ginagamit yan eh. Lagi nakapatay yan kasi minsan pag nakalimutan, madiskarga pa. O yung likod naman, subukan natin. So ito yung kakabit natin sa likod. Yan nga yung tsura niya. Maganda yung maikli. Parang siguro kalahati lang itong haba kasi nito eh. Pero malakas siya. Ito yung sa likod. Ah, yung stock. Kung kinuha ko ito kay Mugen, wala yan eh. Bilis lang naman nila na ayos. So ugutin natin to. Ganun lang uli. Parang pe-press nyo lang. Ayan, press nyo dito. Yan. Okay, matanggal. Ganito yung itsura niya. Madumi pa. Ay, mo, hindi ko kasya to. Sugutin natin to. Init pa. Ayan, palit natin to. Hindi yata kasya to. Ganda pa naman. Oh. O yung isa dapat. Teka, kunin ko isa. May mas maikli yata. O, ito na mga comparison loads. Ito yung stock. Tingnan mo gano'ng kaliit. Maganda nga yung makuha yung L E D. Ganyan din kaliit. Yan. Kasi ito yung kanina, hindi kasya. Haba. Ito medyo maikli. Pero mahaba pa rin yan. Pero baka kumasya to. Sa harap, di ba, medyo maarte siya doon. Kailangan kakalikutin mo pa. Kabit natin to. Natin. Mas malakas ata to. Ay, mas malakas nga. Oh, di, maliwanag pa niya, no? Oh. Pero lakas. Tayo muna natin. Kabit natin. Kabit natin. Ay, di kasya. Taragis. Ay, kasya. Kasya. Eh, hindi bumukas. Ay, bumukas. Ang galing. Ayos. <laughs> So, kasya doon. Lagay ko yung link dyan. Yun, oh, kabit na natin yung ano, ilaw sa harap at alis na kami. Hindi pa nakakabit eh. Yung pag-install niyan, gawin nyo lang everything in reverse. Kuha nyo yan. So, gagamitin ko yung maliit, tatanggalin ko to. Mas gusto ko yung maliit para mas maganda ilaw. I-compare natin. Buksan pala natin. Wait, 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 wait. Eh, ilaw nyo. Ito yung mahaba. Ito yung sa kanan. Parang mas maganda yung sa mahaba. Amber na amber. Ito medyo dilaw eh. Tama yung van pala natin. May warning siya pag naiwan yung naka bukas ng ilaw. Ang ingay nyo. Patayin natin. Ang galing ah.
Okay ah. <laughs> Pero pag sinara mo yon, yung kanan, titigil na yan. So, nakabit ko na uli yung headlight. Make sure lang na nakapasok tong guide. Sa kabila nga nawala yung tornilyo eh. Hindi ko alam kung saan napunta. So, gagawa ko pa ng paraan yun. Dapat nakalapat siyang ganyan. Pantay. Minsan kasi nakalubog dito eh. So, buksan natin ilaw. Buksan natin. Tutunog na naman to. Ingay. Ay, liwanag. Grabe, hindi na siya mainit. Hindi na to mainit. Ah, lamig. Tapos kahit iwanan matagal yan, nakapatay yung makina, hindi agad malobat yan, L E D nga. So iba yung rear, kung kaya ko, igawa ko na lang ng video next time. So yun lang muna, no? Palpak tayo dito sa signal light. Iba pala yung sukat nun. Sige, alis na kami. Gabi na eh. Ingay niya, ang cute eh. Oh, oh no. Nabuhay tuloy. Patayin natin. Ayun na muna. Ito kaming opus. Ay, ang liwanag po. Oh. Balik natin to. Grabe, kapagod. Adios.